Meme Vice, natawa na lang matapos kumalat sa publiko na nakakaawa si Kim Chiu. Tapos lumabas sa mga larawan ni Xian Lim at bagong nobya nito na si Iris Lee. Nagsimula na kasi ang premiere night ng bagong pelikula ng aktor, kaya pilit na naman na nag-iingay sa publiko. Iginiit naman na never naging kaawa-awa si Kim Chiu. Ang pagiging masayahin niya ngayon at sapat na iyon para mapatunayan kung gaano ito kasaya. Dagdag pa, nag-uumapaw ang pagtanggap sa kanya ng taong bayan. At siyempre, ang bagong nagpapasaya sa kanya na si Paulo Avelino. Worldwide ang nagmamahal at ang mainit na pagtanggap sa kanila. Ayon nga sa mga komento ng fans, paanong kaawa-awa ang idol namin? Parang wala naman kaming makita na dahilan para kaawaan siya. Kung ano ang nakikita natin on public, mas doble ang saya niya off-cam. Kasama ang mga totoong tao na hindi siya sinaktan at niloko. Minsan ang mga bashers na rin ang nagpapadala ng sitwasyon, kaya nag-aaway-away rin. Kung gusto ninyo na respetuhin ang idol ninyo, tumahimik kayo at huwag manira at pagsalitaan ng hindi maganda ang KimPau. Ilan lang yan sa mga pagtatanggol. Anong sa inyo na rito? Ang kasikatan ng KimPau ang isa sa patunay na binibless sila ni Lord.